Anong oras kasi din ako kasi naliligo. Ito yung sinasabi ko, oh, may pasa ako. Nagkakaroon ako ng pasa. Saan ba yan? Ayan, oh, ang laki niya. Hindi na lang siya masyado makikita sa ano, no. Kala ko kanina libag. Di kinuskus ko, ay hindi pala siya libag. Pasa na pala yan. Tsaka ito, oh. Nagkakaroon ako ng pasa. Ano kaya yan, oh? Yun. Kaya, tapos yung kasama ko ito, naglalaro. Hanggang ngayon, nakahubad pa rin. Ayaw niya magsuot ng damit. Ewan ko dyan. Ayan. Oh! Nakaranas na ako ng ano, pagpapasa. Tapos, ano, ang tawag dito? Ayan, nagkakalat siya, oh. Ayan. Anyway. Tapos, ayun. Nagkakaroon ako ng guhit dito sa ano, sa gitna. Ayan. Matanggal pa kaya yan? Tapos, ayun na, meron din akong guhit na ganyan, eh. Pati iyon, ang guhit din. <laughs> Wala naman tayong pampabanat niyan, ganyan. Siguro, ano, hilot-hilot lang. Mas ang pangit ng ano ko, oh. Pag ginanon mo, <laughs> hindi kagaya ng iba, ang ganda ng ano ko. Pero okay lang, pasalamatan natin binigay ni God, di ba? Ayan, tingnan mo, pag tumatawa ka, may ganyan na ang guhit. Iba talaga pag nagkakaroon na ng edad, ano? Nagkakaroon na ng mga guhit na ganyan. Isa, dalawa. Ayan, tatlo. Dati wala akong yan, eh. Ayan, meron na. <laughs> Stress ba? Anyway, ayun. Ayan, pagka ano, yan ang walang ano yan, nawala yung filter. Ayan. Ano na, bagal na ako niligo, kaya ganon. Ayan, wala naman siyang filter. Bagong ligo, pero pagka hindi ka bagong ligo, haggard talaga mukha, no? Ay. Tama. Ayan. Wala naman akong ano. <laughs> Ano makita dyan. Ito naman siya, oh. Nagigigil sa ano, oh. Ayan, oh. Ano ang ginagawa mo dyan? Ayan. Oh, antok na ako. Oh, model ka nga. Hello. Hi. Sabi mo nga, hello. Ganun ka nga. Hi. Mama, bye-bye. Ano yan? Wala siya sa mood ng bye-bye. Ano yan? Nagda-drums ka? Magawa siya ng ano, ng sarili niyang tugtog.
Sabi mo nga hi! Aba, <laughs> kumakanta pala. Wala kasi siyang ano, drums. So, ito yung drums niya. Sige nga ulit. Ang galing niya. May bago siyang drums. Sige nga, pakinggan ko yung drums mo. Nakaisip siya ng drums, oh. Ayan ang drums niya. Ayan. Ay, inaantok na ako. Oh. Hello, come. Hi. Hi. Sabi ko. Hello. Hi, hi. Bye-bye. Sabi mo, bye-bye. Bye-bye. I'm going to sleep. Sleep ka na din?
That's what?
Yes, sleep na. Gano'n ka nga, nguso. Ay. Ang Miggy. Hi.
Hello.
Bye-bye.
Bye.
Bye. Oo. Sabi mo nga, bye-bye. Bye-bye. Oh, doon ka, bye-bye. Bye-bye. Sige, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.